Mga kapuso, patuloy na binabantayan ng PAGASA ang Bagyong Falcon. Kaninang alas kwatro ng madaling araw, huling namata- namataan itong Tropical Depression Falcon. Kahapon po, low pressure area pa lang ito, pero ngayon tropical depression ng araw po. five hundred fifty kilometers east-northeast of Borongan, Eastern Samar. Pero ang sinasabi po ng PAGASA, hindi daw po magla-landfall sa ating bansa itong Bagyong Falcon. Masyado pa daw po itong malayo at ang tinatahak daw nitong direksyon ay papuntang Japan. Pero tingnan pa rin natin kung ano ang taglay na lakas nitong Bagyong Falcon. Ang taglay po nitong lakas fifty-five kilometers per hour at gumagalaw po ito northwest, pahilagang kanluran po at fifteen kilometers per hour. Pero mga kapuso, kahit po hindi nga magla-landfall sa ating bansa itong Bagyong Falcon, ay asahan pa rin po ang maulap na papawirin na may kalat-kalat na pag-ulan at pagkulog at pagkidlat sa buong bansa, Luzon, Visayas at Mindanao. Kung kaya po pinaghahanda ang mga residente sa mga posibleng pagbaha at pagguho ng lupa sa inyong lugar. At para naman sa mga karagdagang detalye kaugnay sa patuloy na pagkilos nga ng Bagyong Falcon, makakausap po natin muli si Ginoong Jory Lois, weather forecaster ng PAGASA. Good morning, Ginoong Lois.
Yes, Kara, good morning din.
Okay, so sir, makakahinga na ba talaga tayo ng maluwag na hindi na talaga magla-landfall sa Pilipinas itong Bagyong Falcon?
Yes, ah, talaga pong ah, nakikita natin na hindi na magla-landfall si ah, Bagyong Falcon dito po sa lupain ng Pilipinas.
Mhm.
Ngunit ah, ang ah, pinangangambahan natin dito yung ah, paglakas ng southwest monsoon na maaaring makaapekto bukas at saka sa mga susunod pang araw dito po sa western part ng ah, Luzon, kasama na rin po ang Metro Manila.
Mhm. Mm-mm. Okay sir, so ngayon nasa may Borongan, Eastern Samar siya nakatapat itong Bagyong Falcon. So inaasahan natin doon magkakaroon ng mga pag-ulan. Tomorrow po, saan po ang tinatahak nitong Bagyong Falcon?
Ah, diretso pa rin po yung kanyang ah, direk- direksyon na northwest at ah, wala naman po tayong nakikita para pumigil po sa takbo at sa direksyon ni ah, Falcon.
Mm-mm. Mm-mm.
Kaya inaasahan po natin na by Saturday afternoon or sa Sabado ng hapon ay ah, nasa labas na po ng Philippine Area of Responsibility si Falcon.
Mm-hmm. Mm-hmm. Bukod po dito sa Tropical Def- Depression Falcon, ay may papalapit pa po bang ibang low pressure area na binabantayan po itong PAGASA?
Ah, may nakikita po kami kaya lang su- ah, malayo pa po masyado.
Malayo pa.
Oh. At by next week po siguro ah, medyo lilinaw na po ito.
Mm-mm, mm-mm. Okay. At yung, yung mga pag-ulan po na, narara, na naranasan natin ng Bagyong Egay, ganun din ba yung intensity ng, uh, ng, uh, ng ulan pala, ng, sorry, ng ulan na mararanasan natin dito sa Bagyong Falcon?
Ang nakikita po namin ay ah, halos ganun pa rin yung ano, ah, ganun pa rin yung pag-ulan.
Halos ganun pa rin, oo. Okay, maraming maraming salamat po, Ginoong Jory Lois, weather forecaster ng PAGASA.